Sabi mo matutulog ka na. Ba't, na, ba't kasama mo yung ex mo?
Hello?
Hello? Ba't hindi ka hindi ka hindi ka hindi ka nagre-reply sa mga ano ko, sa mga message ko?
Oh, ba't napatawag? Ha? Hindi kasi ano, na naantok na ako eh. Nakahiga na ako eh.
Nakahiga ka na? Eh, ang aga pa, anong oras pa lang ah?
Oo.
Eh,
Di ba sabi ko sa'yo maaga ako matutulog kasi naglinis ako ng bahay.
eh, saan ka naman napagod?
Napagod ako.
Naglinis ka ng bahay, napagod?
Oo.
Napagod na bang maglinis ng bahay ngayon? Tsaka, may sasabihin nga sana ako sa'yo. Kaso hindi ka naman nagre-reply sa mga message ko. Busy ka ba?
Ano ba yun? Naantok nga ako.
Inaantok ka? Eh, parang,
Gusto ko nang matulog.
sigurado ka? Naantok ka?
Oo.
Baka pa pwedeng ano, mag, mag-usap muna tayo.
Bakit?
Hindi mo ako nire-reply sa...
Para saan ba?
Ano para saan? Hindi ka nagre-reply sa mga message ko.
I mean, hindi kasi di ba sinabihan na kita na ano, matutulog na ako?
Sigurado ka matutulog ka? Ang aga pa nga, ma- ma- ang aga pa, ba't parang ang aga mo naman matulog?
Oo nga. Naglinis nga ni, napagod.
Oh.
Nakahiga na nga ako eh, naantok na ako kanina pa.
Ah, kanina ka pa inaantok.
Oo.
Wa- hindi ka naman busy.
Hmm, Ano, hindi naman. Matutulog na ako, magiging busy pa.
Eh, kasi hindi ka nagre-reply, hindi ka man lang nag-good night sa akin, matutulog ka na pala.
Ay, nakalimutan ko kasi.
Hindi mo ba alam? Naki-
Hindi, ano kasi napagod. Hindi ko na naisip mag, ano, magpaalam.
hindi mo, hindi mo alam.
Alam mo naman na ano eh, matutulog na ako.
Alam mo, pinagloloko mo ko eh.
Ah, hindi nga kita pinagloloko. Ang kulit mo naman.
Andi dito ako sa likod, sa likod mo. Pinuntahan kita dito, ito, nakikita kita.
Saan?
Ano, pinagloloko mo pa rin ako? Ano sinasabi mo matutulog ka na?
Gago.
Ano? Ba't nandiyan dyan yung ex mo? Sabi mo matutulog ka na. Ba't, na, ba't kasama mo yung ex mo? Ha? Hindi mo naman kailangan magsinungaling eh. Ba't kailangan mo magsinungaling? Ha? Ano? Ba't hindi ka makasagot ngayon? Dahil nahuli kita?
Gago.
Nagloloko ka? Sige, magsama kayo ng ex mo. Di ba yun naman yung gusto mo, di ba?
Huwag ka mag-video.
Hindi, binibidyoan ko kasi para may ebidensya ako sa'yo na ginagago mo ako. Sige na. Ayan naman yung gusto mo eh.
Gago.
Magsama kayo.